Guys, sa wakas. Guys, sa wakas, andito na ako sa Pasig Es. Guys, sa wakas, andito na ako sa Pasig Esplanade. Tingnan nyo guys, nandito ako ngayon. Sa wakas, narating ko na rin siya. Na-visit ko siya. For today's video, iikot ko kayo. Thanks for joining.
Ganda dito guys, mahangin. Ito yung pasukan guys, so aakyat tayo dyan. Merong hagdan. Dito naman guys, dumadaan yung mga jeep. Yung nakita niyo yung jeep, yun yung papuntang pier. Kaya pwede na tayo ditong sumakay. Yan eh guys, di ba ang ganda? Andito na tayo sa... Sa pangalawang palapag tayo guys kasi umakyat tayo sa taas eh. Meron pang baba ito.
Yan, Ayala. Tapos, ayan si Mingming. Papahinga. Mingming? Sarap na pahinga mo dyan ah. Ito ang Jones Bridge. Ayan. Ito ang ikot niya.
At saka dito guys, safe any time of the day kasi may mga pulis, ayan o, tsaka madaming guards. Wow, ang ganda, di ba? Lalo na mamayang gabi. Kaya magstay ako dito guys, para sa inyo. Diyan sa bandang baba niyan guys, madaming mga mabibiling mga pagkain, mga street foods, pero malinis. Punta tayo hanggang dulo. Guys, iyan yung likod. Naalala nyo yung uh, post office ng Lawton, yung nasunog? Iyan yan guys, ang likod.
So, building. May likod niya.
Bundok na yan dyan guys. Dito, hindi na makababa. Hindi pa sila nagpapababa dito. Kasi may harang. Alam mo. Siguro, gagawin din nila yan. Anyway, ayan siya.
Pag napagod ka na, may mga upuan sa mga gilid guys. Ayan o. Oh. Bale, hanggang dito lang tayo guys. Ayun o, may harang.
Nandito na.
Siguro hindi pa nagagawa. Baka gawin pa yan diretso sa dulo. MacArthur Bridge. Yan naman guys ang ferry boat. Nagbabiyahe yan from Pasig to Quiapo. Dati sumakay ako dyan, parang thirteen ba o twenty-five pesos.
Ngayon,
Binondo Bridge naman yan guys.
maambon guys. Binondo. Binondo Bridge tayo guys. Malapit ng dumilim. Yan.
Diyan dumadaan guys yung mga jeep. Papuntang M C U, Quiapo, Muñoz, Blumentritt. Diyan guys sa baba niyan, may mga kainan din dyan. Yan o, sa baba. Maganda din dyan. Madaming kainan. Akyat tayo guys. Dito tayo dadaan sa kabilang hagdan. Yan. Yan guys yung Binondo Bridge. Pwede kang maglakad dyan papuntang Binondo na. Pag dito ka sa taas, ang ganda oh. Overlooking sa baba. Lalo na mamaya guys, pag gabi, madami ng ilaw. Sa ngayon, kukunti lang ang tao. Pero mamaya yan mga five P M
Guys. <clears throat> Guys, andito tayo ngayon sa Pasig Esplanade. Diba ang ganda? Oh, ayan oh. Ayan. Yun. Ako ang model. Ayan. Mamaya guys, pakita ko sa inyo kung gaano kaganda mamayang gabi. See ya!
Medyo dumadagdag na ang tao. Sayang guys, hindi ko naabutan yung sunset. Ang ganda pa naman, bilog na bilog. Nasa dulo kasi ako eh. Tumakbo na nga ako eh. Pagdating ko wala na. Sabog na. Paggabi na guys. Abangan nyo na lang guys sa second part yung aking night view video. Dito lang yan guys sa Pasig Esplanade. Para na tayong nasa Europe. Kaya kung ako sa inyo, visit nyo na.